Ah, sir, yung pong um, yung identification, gaano po, ah, ano po ito, sir, ha? Ah, ito po lamang ay theoretical. Gaano ba ho kahirap yung pag-identify sa D N A ng isang tao sa mga buto ng na maaaring ma-recover po? Technically po, regardless po kung kaninong kaso man.
Sir Ted, kung tignan natin ang historical perspective, nagawa na po namin yan. Ah, hindi ko na lang po babanggitin ang specific case, pero lately po, meron po na-identify ang N B I na mga taong nawala, nakita po, at eventually na-identify po namin ang kanilang uh, pagkatao, kung sino po sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lately lang po yun, Sir Ted.
Opo, opo, opo. So, ah, yung pong ah, mga kamag-anak nito pong mga tao na ah, buhay, itong mga kamag-anak na buhay ng mga tao pong patay, ano ho, ah, paano po yung proseso noong pag-identify kung pareho sila ng D N A just to establish po yung relationship ko sakasakali?
Yes, sir. Actually, handa na po ang N B I na tanggapin po ang mga kamag-anak na mga na, na naghahanap. Magko-coordinate po sila sa Department of Justice, kay, sa office po ni ASEC Eli Cruz o sa office ni ASEC Mico Clavano. At ang N B I po ay handa ng tumanggap. Actually, ready na po kami last week pa po.
Okay. Ano po ang mga maaari pong dalhin na mga gamit, kung gamit man po ito, o ano man pong mga mm, pwedeng kunin doon po sa tao na kamag-anak bilang sample po ng D N A, sir?
Opo, ang, ang isasuggest po namin, ah, magulang, yung nanay at tatay, kung anak po nila ang nawawala. Pag wala naman po nito, ah, kung, kung sino po yung malapit na kadugo, kukuha po kami ng blood samples and buccal swabs. At yun po ang ipoproseso namin for D N A analysis.
Okay. So, sir, dito po naman po sa mga labi, ano po na pinag-uusapan natin, ah, yung pong binabanggit yung gamit, no, na ah, yung ating mga makabagong kagamitan na ito, usually po ba sa inyo pong karanasan, mga ilang buwan, kung buwan man o linggo bago ma-identify, makuha po yung D N A sample talaga na kumpirmado?
Depende po sa dami. Katulad ng nabanggit ko po, kung titingnan natin ang historical perspective, meron po tayong nawala na apat na tao. Uh, minaraton po namin yun. Walang tigil po ang mga makina namin. Nagawa po namin ito ng dalawang linggo. Ito pong ganyang karami, depende rin po sa samples na makukuha namin. It might take uh, a month or a month or two, pero yung makina po namin, dire-diretso po, nagmamarathon po yan, hindi tumitigil.
Mm.